So, bagong taon na naman ulit, mga Kaili, kailangan nating uh, i-warm up yung ating mga rescue boat. Makina ng ating mga rescue boat ang uh, ating outboard motor. Para sa ganun ay uh, ready ready siya just in case na kailangan natin ng uh, rescue boat. So magche-check tayo ng uh, condition ng spark plug, lalo na kanyang uh, gap. Check din natin itong kanyang high tension wire bago tayo magpaandar, ano? Lalo na kapag uh, matagal nang na-stuck ang inyong mga makina. Visual check lang. Check yung mga hose, fuel hose, fuel filter, fuel pump, lahat baka pinamahayan na ng mga friendship. So, okay naman, pati yung mga wirings niya. Uh, good condition to kasi brand new, bagong bago. Oh.
Amoy putik. Amoy putik.
Sunod naman natin itong pangalawang outboard motor. Outboard motor ng team, ng team ba to? Alpha. Yung ayan, si Bravo, ito si Alpha, at ito naman si Charlie. So nandun sa likod naman yung backup nating apat na outboard motor para sa portabote at sa rigid hull semi-inflated rescue boat.
Mainit lang.